Soft bait. Woohoo!
Pula pula.
Kuha, pula-pula. Yan mga master. Soft bait mga master. Woohoo! Pulang-pulang lapu-lapu mga master. Kumikisi pa yan. <laughs> Ay, tao din ako na. Pula-pula, lapu-lapu. Mm, dungagan. <laughs>
Seven.
Fish on po. Hello. Hello, master. Ajing game mga master. Mm, lapu-lapu na naman mga master. Sumusukol. Ajing tayo mga master ah. Mm. Sumusukol mga master. Kung sula ng papi.
Ha?
Uh, dako ni.
Ano na master mo kay sudlanan?
Dako ni. Dako gaya ni.
Atras dito para sure makuha. Hindi ra sa balas.
Ah, shit. Lumalaban mga master. Mm, pula po na naman to mga master.
Ito ba self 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 drive.
Ah, lakas. Huh, ang lakas mga master.